Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kyrie Irving matapos niyang gawin ang kanyang game-winning buzzer-beating left-handed hook shot sa pagkapanalo nga po ng Dallas Mavericks laban sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga na pong pumirma na ng bagong big man ang Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang game ngayong araw laban sa Denver Nuggets sa score na one oh seven to one oh five sa pangunguna ng kanilang player na si Kyrie Irving na nagtala nga po ng twenty-four points, seven rebounds at nine assists sa kanyang nine out of twenty-three shooting, kasama na dyan ang kanyang game-winning buzzer-beating left-handed hook shot sa harapan ni Nikola Jokic. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang teammate na si Luka Doncic na kumuha ng thirty-seven points at nine rebounds kasama na ang kanyang nagawang game-tying three-pointer sa huling mga segundo ng fourth quarter. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umakyat na nga po sa thirty-nine wins at twenty-nine losses ang kanilang record bilang ika seven seed sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay sinabi nga po ni Kyrie Irving na nagpapasalamat nga daw po siya ngayon na na-execute nga po niya ng tama ang kanyang mga ginagawang move sa loob ng court sa tulong at tiwala na rin sa kanya ng kanyang mga teammates. Masaya rin naman nga po siya at maswerte siya at nagawa niya ang left-handed floater na siyang nagpapanalo sa Dallas Mavericks ngayong araw laban sa ating defending champions na Denver Nuggets. Mismong si Luka Doncic rin naman nga po ang nagsabi na hindi pa rin nga daw po siya makapaniwala na nagawa ni Kyrie Irving ang ganong klaseng kahirap na tira sa kanilang laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na pong pumirma na ng bagong big man ang Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops magtapos ang regular season, ay hindi pa rin nga po talaga sila tinatantanan ng problema sa pagtatamo na naman ng injury ni Anthony Davis matapos mamaga ang mata nito sa kanilang last game laban sa Golden State Warriors. Kaya naging sobrang undermanned na nga po ngayon ang kanilang lineup, lalong lalo na ang kanilang frontcourt, since si Jaxson Hayes na lamang ang natitira nga po nilang center na ginagamit ngayon. Bagamat man meron para naman nga po silang isang natitirang big man sa kanilang lineup na si Harry Giles the third na pinapirma pala nga po ng two-way contract last week, ay binabangko lamang nga po nila ito sa kanilang mga nakalipas na game. Kaya ngayon nga pong puro may injury na ang big man ng Lakers, ay oras na nga na po upang kumuha ng bagong mas magaling na big man na maaari nga po nilang bigyan ng at least ten day contract na siyang pansamantalang papalit kina Christian Wood, Anthony Davis at Colin Castleton sa kanilang mga susunod na laro ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.